Magandang araw, mga kaibigan, kamusta kayo dyan? Ngayong araw may gagawin tayong video tungkol ito sa balita na ang ating dating presidente, Rodrigo Roa Duterte, ay nadakip ng mga pulis ng Pilipinas at turn over sa ICC para dalhin sa Hague sa Netherlands para sa kanyang kaso kuno ng extra judicial killing during sa kanyang termino bilang presidente. Ngayong araw, dahil sa nakaka-shock na balita ito, nakapag-desisyon tayo na gawa natin ng video ayon sa ating nakikita at nararamdaman bilang isang professional psychic. Ayon sa aking nakikita at naramdaman, magiging maayos naman ang pag-turnover or pagdating ni PRRD sa Netherlands at mabigyan din ng atensyon ang kanyang health condition dahil alam nyo naman na kahit na mayroon siyang insulin shots, tumataas pa rin ang kanyang blood sugar. So dahil din ito siguro sa kanyang pagod at stress. Hindi naman na pagdating niya doon, kukulong siya kaagad. He will be subjected for further questioning at kailangan mayroon siyang abogado. Kaya ang kanyang mga abogado na naiwan dito sa Pilipinas ay pupunta sa Netherlands para mabigyan siya ng legal assistance. At sa nakikita ko, hindi pa naman haharap siya sa korte, kundi may mga further investigation lang. Siguro mayroong pasilidad ang ICC kung saan ang kanilang mga international accused doon nila ilalagay. Kung hindi sa kulungan na parang bilibid dito sa atin. Hindi naman ganon. Dahil maging maayos ang pag-accommodate sa kanya. Sa nakikita ko, hindi matapos ang buwan ng Marso, babalik si PRRD sa Pilipinas. At hihintayin na lang kung kailan magsisimula ang proper legal proceedings. Dahil sa kanyang health condition, sa kanyang edad, hindi siya pwedeng mamalagi doon sa Netherlands. Baka mailagay sa delikado ang kanyang kalusugan at ang kanyang seguridad. So, hindi naman papayagan ng ICC na mangyari yan dahil kailangan nila ma-prove or disprove na guilty or hindi guilty ang ating dating presidenteng Rodrigo Roa Duterte. Kaya mga supporters ng ating dating presidente, huwag kayong mag-worry. Babalik at babalik si PPRD sa Pilipinas na maayos, malusog, at mayroong matatag na panindigan na wala siyang kasalanan sa kanyang ginagawa or nagawa. Hanggang dito na lang, mga kaibigan. Kung may mga questions kayo, paki-comment lang pagkatapos ng video ito. Siguradong sasagutin ko ang mga ito. Kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye!